Mas lalo pang umiinit, mga kapatid, ang tensyon na nagaganap sa West Philippine Sea na kung tawagin naman ng China ay South China Sea. Bunsod ito sa pagmamatigas ng mga Chino na angkinin ang parteng pasok na pasok sa teritoryo ng Pilipinas. Lantaran, mga kapatid, ang ginagawang panghaharas dito ng mga barko ng China laban sa mga barko ng Pilipinas, kung saan pinapakita ng China kung gaano kalakas ang kanilang puwersa. Mas lalo pang tumindi ang tensyon nang pumasok sa eksena ang Amerika, na iginigiit naman na legal ang basehan ng Pilipinas at ito'y naaayon sa international na batas. Isa pa sa ikinainit ng ulo ng China ay ang nagaganap na naman na balikatan o pagsasanay militar na kinabibilangan ng Pilipinas at Amerika, kung saan sinasabing sabay na maglalayag ang mga barkong pandigma ng dalawang bansa sa pinag-aagawang teritoryo. Dahil dito, mariing nagbanta ang China sa mga warship ng Amerika. Na sasamain umano ang mga ito kung talagang ipagpapatuloy ng U S ang mga hindi magandang aksyon malapit sa pinagtatalunang mga isla. Walang duda, mga kapatid, na ang Navy ng China ang pinakamalaking hukbong pandagat ngayon sa buong mundo. Ayon nga sa pahayag ng U S Naval Institute noong twenty twenty-one, ang China ang mayroong pinakamalaking Navy sa mundo na mayroong three hundred fifty-five na mga barko and counting. Ibig sabihin, taon-taon ay maaari pa itong dumami o madagdagan. Base naman sa C N N, nagbigay na umano ng warning sa Amerika ang mga eksperto tungkol sa Navy ng China na ang mas malaki umanong fleet ang may malaking tsansa na mananalo sa isang labanan. Ngunit ayon naman sa Air University, maraming dahilan kung bakit hindi talaga kayang i-challenge o tapatan ng China ang puwersang militar ng Amerika. Videong ito ay sama-sama nating alamin kung bakit hanggang sa pagbabanta lang ang ginagawa ng China sa puwersa ng Estados Unidos. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Ang People's Liberation Army Navy o mas kilala sa tawag na Chinese Navy ang sinasabing mas malaking hukbo ng puwersang pandagat kung ihahambing sa Estados Unidos. Ngunit kung pagbabasehan naman ang lakas ng puwersa at pagiging superior, di umano'y lalamunin lang ng buo ng U S military ang hukbo ng China. Ayon sa datos, mga kapatid, ang pagsasanib ng mga weapon system ng U S Navy at sistema ng command, control, communications, computers, intelligence, surveillance at reconnaissance na mayroong multi-domain network at integrated ship defenses ay mas mapanganib kaysa sa bilang ng mga submarino at barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy.
Ang People's Liberation Army Navy, mga kapatid, ay binubuo ng anim na pong mga barkong pandigma. Mayroon itong mahigit sa tatlong libong tonelada na may kabuang toneladang four hundred forty-seven thousand tons, habang ang U S Navy ay mayroong isang daan at dalawampung barkong pandigma na mayroong kabuang dalawang milyong tonelada. Ang mga warship ng China ay armado ng nasa tinatayang one thousand nine hundred na mga missile, habang ang U S Navy ay mayroong nine thousand five hundred missile na nakadeploy sa kanilang mga warship. Pagdating sa mga target, sinasabing far ahead ang Amerika sa pagsubaybay at pagbibigay prioridad sa mga ito. Ang U S Navy ay mayroong four hundred twenty-six C four I S R na mga aircraft. Ito yung mga eroplanong pandigma na nagtataglay ng mga sistema ng command, control, communications, computers, intelligence, surveillance at reconnaissance, habang ang China ay mayroon lamang twenty-two sa naturang mga sasakyang panghimpapawid. Ang P L A Navy ay mayroong four hundred forty-one na mga fixed-wing aircraft at one hundred eighteen helicopter, habang ang U S Navy at ang Marines ay sama-samang mayroong two thousand four hundred forty-eight na mga fixed-wing aircraft at one thousand two hundred forty-nine helicopter. Ang dalawang aircraft carrier ng China ay maaring magdala ng seventeen na mga aircraft, habang ang labing isang aircraft carrier ng U S Navy ay sama-samang mayroong higit sa eight hundred na mga aircraft. Kasama sa Ronald Reagan Carrier Strike Group ang nag-iisang forward deployed aircraft carrier ng U S Navy, ang U S S Ronald Reagan na tumatakbo kasama ang Nimitz Carrier Strike Group at Theodore Roosevelt Carrier Strike Group para sa mga anti-China operation sa Pacific. Ang U S Navy at P L A Navy, mga kapatid, ay mayroong pantay na bilang ng mga submarino. Ngunit pagdating sa pagiging advanced ng teknolohiya, mas nangunguna pa rin ang fleet ng U S Navy. Ang U S Navy ay mayroong sampung napaka-high-tech na mga destroyer. Nilagyan ng mga ito ng mga bagong teknolohiya tulad ng laser weapons, bagong mga makina, mas pinahusay na mga electronics at ang advanced spy radar. Mayroong kabuang dalawampung Arleigh Burke class destroyer na barko ang nasa ilalim ng kontrata sa U S shipyards, kung saan gumagawa din sila ng mga bagong destroyer ship na nilagyan ng next generation radar technology, Aegis Baseline nine combat system, B M D at anti-ship cruise missile capabilities. Ang mga bagong warship na ito ay mayroong siyam na anim na missile tubes na nilagyan ng Tomahawk cruise missile at iba pang matitinding mga missile. Pagdating sa logistic, mga kapatid, ang Amerika ay may hiwalay na military airlift command at isang host ng mga kasunduan sa pribadong logistic transport firms. Ang militar ng U S ay mayroong five hundred sixteen na installation sa forty-one na mga bansa at military base sa mahigit walumpung bansa. Gumagastos din ang U S ng one hundred fifty-six billion dollars sa kanilang eight hundred na mga base militar sa mga dayuhang bansa, habang ang budget naman ng depensa ng China ay nasa one hundred eighty billion dollars kada taon. Ang militar ng U S ay may mga base sa Italy, South Korea, Australia, Japan, Kuwait at Qatar na sama-samang nag-iimbak ng milyon-milyong piraso ng mga weapon system. Ang mga tauhan ng militar ng U S ay nakatalaga sa isang daan at anim na pung mga bansa at may operational ground troops sa mahigit labing limang bansa.
Ang U S Navy ay mayroong tatlumpu't isang fast combat supply ships na may kabuang toneladang one point two nine million tons, habang ang P L A Navy ay mayroon lamang labing dalawang supply ship na may kabuang three hundred thirty thousand na tonelada. Sa usapang nuclear mga kapatid, ang bilang ng mga nuclear warhead ng China ay tinatayang nasa humigit kumulang dalawang daan at inaasahang madodoble pa ito sa susunod na mga dekada. Bilang paghahambing, ang Estados Unidos ay mayroong humigit kumulang apat na libong matitinding nuclear warheads na may one thousand six hundred strategic weapons. Ang Estados Unidos ay patuloy na ginagawang moderno ang nuclear arsenal nito at ito ay higit na lumalampas sa minimum na kinakailangan para sa nuclear retaliatory strike sa China. Ang U S Air Force ay nag-deploy sa Guam ng mga matitinding aircraft gaya ng F fifteen, F sixteen, F twenty-two, B one at B two bombers at air refueling aircraft. Ang kanilang Rapid Raptor program ay maaari ring magpakalat ng mga F twenty-two Raptor saan man sa mundo sa loob ng twenty-four hours. Mayroon din silang apatnapu't apat na mga missile interceptor sa mga konkretong silo sa Alaska at California. Gumagawa din sila ng mga next generation na stealth B twenty-one bomber na mayroong next generation long-range standoff stealth nuclear cruise missile at isang advanced na conventional cruise missile. Pagdating sa global partner, ang Estados Unidos ay pinamumunuan ng NATO na siyang sabay-sabay na nagbibigay ng tinatawag na defense umbrella sa Japan at South Korea. Ang pag-atake ng China sa Estados Unidos ay magreresulta lamang ng direktang intervention ng NATO sa ilalim ng Article five na nangangahulugan na ang pag-atake sa U S ang magiging pag-atake na rin sa buong miyembro ng NATO. Ngayon mga kapatid, pagdating naman sa warfighting experience, ang Amerika ay mayroong tinatawag na analytical na proseso ng pag-aaral sa lugar samantalang hindi raw ito ginagawa ng China. Ang militar ng U S ay pinamumunuan ng mga kilalang military general tulad nina George Marshall, Dwight Eisenhower, George Patton at David Petraeus, habang ang China ay palaging kulang ng mga mahusay na mga general. Ang taktika ng P L A sa pakikipaglaban ay nakabatay sa teorya ni Mao Zedong nang mahinang kalaban ay kaya raw makipaglaban sa mas malakas sa pamamagitan ng panlilinlang. Ang mga scholars ng China ay nagsulat ng mga aklat tulad ng Science of Military Campaigns, Science of Military Strategic at Unrestricted Warfare. Ngunit hindi nagawang i-convert ng China ang mga estratehiya at taktika na binanggit sa mga aklat na ito sa isang executable na doktrina. Sa isang pag-aaral kapatid tungkol sa isang modernong digmaan, sinabi nito na kayang sirain ng Estados Unidos ang militar ng China nang hindi na kinakailangang pumasok sa kanilang teritoryo. Mayroong maraming mapangwasak na hanay ng mga weapon system ang Amerika tulad ng mga Tomahawk missile na kayang abutin ang mainland China sa pamamagitan ng mga warship at submarine. Ang walang experience na grupo ng aircraft carrier ng China ay kayang-kayang puksain ng mga long-range anti-ship missile, Tomahawk at Mark forty-eight M O D seven torpedoes na ilulunsad mula sa mga submarino ng U S na nakabase sa Guam.
May mga base militar ang China na itinayo sa mga isla sa South China Sea. Ngunit ang military base na ito ay paniguradong hindi uubra sa mga weapon system ng U S dahil ang mga islang kinatatayuan nito ay walang likas na depensa at camouflage. Sa panahon ng digmaan, ang naturang mga military base ay madali lang malilipol ng U S Navy dahil hindi makapagtago ang P L A sa likod ng mga burol at kagubatan. At kapag ito'y tuluyan ng nawasak, hindi na nito maaaring suportahan ang Navy ng China. Mayroong ipinakita ang China mga kapatid na isang anti-ship missile na tinawag nilang D F twenty-one missile. Dala ito ng malalaking transporter erector launcher kung saan mayroon daw itong range na umaabot sa one thousand four hundred miles at ito'y nakabase sa Gobi Desert. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, napakadali lang itong wasakin para sa U S military. Mayroon pang isang problema ang D F twenty-one ng China. Ito ay kung gaano ba talaga ito kasintado sa kanyang magiging target. Ayon sa mga report, nasubok sa isang nakatigil na barko ang missile na ito. Ngunit hindi pa umano ito matagumpay na nasubok laban sa isang gumagalaw na target. Base sa mga eksperto kapatid, bago raw matamaan ng D F twenty-one ng China ang mga aircraft carrier ng U S, kinakailangan muna nitong makuha ang tumpak na lokasyon at panatilihing nakalock ang missile sa target. Kinakailangan din na malagpasan muna ng missile ang multi-layer na depensa ng carrier at makapagbigay ng mga update sa kalagitnaan ng pag-atake dahil sa loob ng isang oras ang barko ay nasa thirty miles na ang layo. Ang Estados Unidos at Russia ay hindi pa nakabuo ng missile na katumbas ng D F twenty-one. Ngunit ayon sa U S military, kulang ang China sa mga sistema ng command, control, communications, computers, intelligence, surveillance at reconnaissance upang maabot ang mga target sa sinasabing range ng missile. Ang China ay hindi naglalabas ng data ng pagsubok ng missile, kung kaya't maraming mga katanungan kabilang ang kung kaya ba talaga nitong maabot o matamaan ng mga gumagalaw na target. Hanggat hindi napatunayan ang functionality ng missile na ito, lalabas na ito isa lamang espekulasyon. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pa-subscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman ating upload. Peace!